Siya din daw ang Elias na nasa hula ni Malakias na susuguin bago dumating ang araw ng paghuhukom at siya rin daw ang huling sugo. Mababasa ang mga sinabi niyang ito sa kanilang pasugo noong Hulyo 1956 sa page 7. Narito ang nakasulat. Sa dalawang sunod na lathala tungkol sa paksang ito ay maliwanag na ating natiyak sa pamamagitan ng mga hula sa banal na kasulatan na si kapatid na Felix Manalo ay huling sugo ng Diyos sa wakas ng lupa. Kaya huling sugo, gaya ng ating napag-aaralan, ay pagkatapos ng gawain kanyang isinasagawa sa makatuwid bagay ang pangangaral ng mga dalisay na salita ng Diyos ay wala ng iba pang sugong darating kundi ang kakilakilabot na paghuhukom o ang katapusan ng pag-iral ng sanlibutang ito. Maliwanag po ang sinabi niya, wala na daw susunod sa kanya kundi ang paghuhukom na. Pero alam naman po nating hindi yun nangyari. Noong namatay si Felix Manalo ay wala pong naganap na paghuhukom, bagkus ay sumunod pa si Eraño Manalo at pagkatapos ni Eraño ay sumunod din si Eduardo Manalo. Nasaan po ang pagkahuling sugo at nasan ang pagtatapos ng mundo pagkatapos maipangaral ni Felix ang mga aral niya?